Good day, ladies and gentlemen. Welcome to another video. Kumusta po kayong lahat, mga kaibigan? Welcome to another video na ano, na Sasagot.
Sasagot.
<laughs> Alam niyo, nakakatawa kasi may nakita akong post sa Facebook. Alam niyo yung nauso ngayon, yung S-lines. Oo. Yung S-lines, galing daw yan sa Korean novela eh. Kung familiar ba kayo doon? Kung familiar kayo sa S-lines, please comment down below. S-line. Ayan. Yung S-line daw kasi na yon, yung may mga tali sa ibabaw, yung may mga guhit sa ibabaw ng tao, kamukha nito. <laughs> Kaya lang ito, iba yung S-lines niya. Nakita ko po ito sa Facebook eh. Ayan yung kanyang S-lines. Kaya lang sa kanya hindi S-lines, mga kaibigan. Yung kanya ay loan lines. Kaya gusto ko i-share sa inyo ito kasi nakakatuwa dahil itong S-lines niya, puro tungkol sa loan. Ito yung kanyang mga loan, no? Meron siyang loan sa Home Credit, meron siyang loan sa Tala, meron siyang loan sa BillEase, meron din siya sa SPay Later, Lazada Pay Later. At may isa akong comment dito na nabasa na gusto ko ring i-share sa inyo na ang dami niyang <laughs> loan, di ba? Ito, puntahan po natin. Ito, kamukha nito, si Even Rivera Lubrio, Shopee Pay Later, TikTok Pay Later, GGives, SSS Loan, Home Credit, Pag-ibig Loan, it's your turn. <laughs> Di ba na, ginagawa na lang katawaan po yung dami ng utang natin. Ito, si William Jane Recesio Quirante. Yung kanyang loan SPay Later, Arawan. Meron siyang loan sa SPay Later. Meron din siyang arawan na 800. Meron din siyang loan na weekly, 2,100 every Monday. May hinuhulugan siyang motor na single, 4,000 every third day of the month. Nako, may motor baw-baw. Two times, ano yan, 7,000 every seventh day of the month. Kuryente, 1K per month. Tubig, 700 to 800 per month. Three kids, only gastos, <laughs> marami pang di nasama. Lumalaban para sa bayarin, <laughs> so, sabi ni William Jane. Naku, mga kaibigan, kayo po ba? Marami rin po ba kayo mga loans? Actually, loan lang dapat, no, yung kasama dito. Kaya lang may sinama siyang kuryente, tubig. Siguro nga naman kasi gastusin din yun, no? Kayo ba, gaano ba karami yung mga existing loans ninyo na hinuhulugan? Meron ba kayong GGives, GCredit, GLoan, SPay Later, TikTok Pay Later, Lazada Pay Later? May hinuhulugan ba kayong Motor Trade? Ano pa yung inyong mga kautangan? Grabe talaga, ang dami. Oh, may nag-comment pa dito. <laughs> Saan yung 800 per day mo? Grabe yung 800 per day hinuhulugan. Alam niyo, naalala ko nung meron pa akong tindahan sa palengke noon. May Bombay din ako. Ngayon yung Bombay ko, ang hulugan ko doon umabot po ng ano, grabe, 9,000 per day yung hinuhulugan. Doon na po ako nagsimulang <laughs> na ano na nabaliw, no? <laughs> Naurat po talaga ng tuluyan, nasiraan na ng loob sa umabot na po sa 9,000 per day yung binabayaran mong arawan, di ba? So kayo po, share nyo nga po, mga kaibigan, magkano ang inyong Hinuhulugan kada buwan na mga loans, no? Ano-ano yung mga loans ninyo at magkano po inaabot ng inyong loans na hinuhulugan kada buwan? Please comment down below, okay? At babasahin po natin yung mga nakakatuwa at nakaka-inspire ninyong mga kautangan. Gaano karami yan? Please comment down below. Ako po si Chico at gagawa din natin ng video yan, ha? Enjoy the rest of the day and God bless po.